Huwag mong ikukumpara ang iyong sarili sa iba at kakainggitan mo ang iba. Huwag kang ma-pressure. If you just concentrate on your own face, not on the face of others, makikita mo eh. Pupwedeng parang nauna sila, pero makikita mo rin kung tututukan mo lang talaga. Ito yung sinasabi ko na yung blessing ng iba, huwag kang magpapanik, huwag kang mag-aalala. Kasi may blessing ka rin, maniwala ka. Hindi nakababawas at lalo't higit, hindi nakakaalis ng blessing mo yung pagpapala na natatanggap ng iba. Makatatanggap ka rin, makikita mo rin. At kapag natanggap mo, kapag nakita mo na, you'll realize na yung moment na natanggap mo at nakita mo na, speaking of blessing ha, yun talaga yung araw, yung